Sa Israel and na inaanuan siya ng missiles, yun yung nag-intercept. Kaya pagdating pa lang, nag-intercept na.
Pagdating pa lang,
Siya yung, kaya lang sa atin, pasalamat tayo ha. Isa lang tayo sa mga binibigyan ng ganyan. Hindi lahat ng, ang Germany, magkano ang binayad niya dyan para magkaroon sila ng dome. Pero ang Pilipinas, ayan oh, ito.
Kanino galing?
Ah, US, ma'am. Yeah, that's US.
Explain ulit. It's a dome.
It's a dome. Parang, Yes, ma'am.
Anti-missile dome.
Ganun nga po ba sa Israel na anti-dome is ano. Kukunti lang yan, ilan lang yan. Hindi siya ganun karami pero takot sila agad. So, yun yung nag-react agad sila dyan. Kaya talagang pasalamat din tayo sa US na binigyan tayo ng klase kasi hindi nila basta-basta binibigay talaga yan. Even sa Ukraine, hindi sila binigyan ng ganyan. Ha? Tayo lang, wala pang, ano, ganun tayo kamahal din ng US.
Sir, so naintindihan ba natin kung ano purpose nung Typhon missile? So nilalabanan niya daw yung mga paparating na missiles.
Missiles.
<laughs> So, ayan.
Parang dome yan eh.
Parang protection.
Protection na bago makarating dito yung
Missile.
Papasabugin na po sa taas.
missile, pasasabugin na niya sa taas.
Kaya walang casualty.
Dome, parang naka-shield na.
Marami na ba tayo ganyan? Pa isa lang.
Yun yung isa na sabi ni Amy noon na merong missile ang China. Yung sinabi ko ni Amy na merong sophisticated daw yung China. Ginamit na rin yun sa Israel, pero nakayanan ng dome. Yung sinasabi niya. Kaya takot talaga si China because of that.
May nakakalusot.
Yeah, hindi nakalusot.
May nakakalusot.
Oh, pero hindi siya sumabot.
Sir, meron sinasabi si Bibi, <laughs> si Timothy. At check niya lang.
Ah, sige.
Sir, correction lang po, yung nakalagay po sa Wikipedia, yung Typhon missile is a mid-range capability missile. So, hindi po siya for defense purposes, for attack purposes siya. Kaya siguro takot na takot yung China sa atin kasi from what I read before din.
Hindi, dalawa yan. Dalawang klase, no? Iba yung isang atake at saka isa yung dome.
Ay, sir, I think yung tinutukoy niya po yung spider. Yung spider, yun yung pang-defense. Pero itong Typhon, kaya po siguro takot yung China. Kasi capable tayo atakihin yung city nila from Philippines. Kaya natatakot sila.
From Philippines sila naabot.
So attack siya, hindi siya defense.
Meron, magkasama yun, sir. Meron pa isa.
Yung spider po yung
Magkasawa sila.
Yung Typhon daw pala, ma'am, based on research.
Alright, connection. Yung Typhon missile daw ay pang-atake. Yung spider ay defense. Pang-defense. Okay. Pang-shield. Okay na.